Sumiklab ang apoy sa isang gusali sa Barangay Bagong Pagasa sa Quezon City kaninang umaga.
Tinatayang aabot sa mahigit 2 milyong piso ang halaga ng ari-ariang natupok, lalo't nadamay sa insidente ang ilang negosyo.
Nagkumahog naman ang mga bumbero dahil may apat na taong na-trap sa loob ng nasusunog na establishmento. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Pinagtulungan ng mga bumbero na sagipin ang babaeng ito sa Road 1, Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Walang malay, sabay-sabay nilang inilagay sa stretcher ang babae. Isa siya sa apat na taong na-trap sa nasunog na 3-story commercial residential building mag-alas 9 ng umaga. Sa tindi ng apoy, nabalot ng makapal na usok ang kalsada. Agad rumisponde ang mga tagapamatay sunog. Nahirapan silang pasukin ang gusali dahil nakakandado pa ang mga tindahan. Habang nilalabanan ng apoy, tuloy-tuloy naman ang pag-rescue sa tatlo pang naipit sa nasusunog na gusali. Nailabas din ng lalaking ito, basang-basa at nasugatan sa paa. Ligtas naman siya, pero ang mga sumunod na ni-rescue, nahirapang huminga. Ang dalawang matandang ito, kinailangan pang kabitan ng oxygen habang inilalabas sa nasusunog na gusali.
Isa po, tapos tatlong female po, opo. Pero yung tatlong female po, iba-iba na pong ambulansyang nagdala sa kanila.
Unang rumisponde ang fire brigade ng Barangay Bagong Pag-asa. Nadala sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima.
Sa balita ho namin, ng birth namin sa barangay, stable na daw po.
Natupok ng apoy ang mga ari-arian sa establishmento. Sa bodega pa lamang na ito, higit 2 milyong piso ng Korean products ang naabo.
Siyempre, nanghihinayang, kaya lang wala tayong magagawa eh. Aksidente.
Nasunog din ang gamit ng coffee shop at parisan kung saan nagsimula ang apoy.
Pagdating namin, malaki na yung apoy talaga eh. Dito siya nag-umpisa eh.
Umabot lang sa unang alarma ang sunog at agad ding naapula makalipas ang isang oras. Inaalam pa ng BFP ang pinagmulan ng apoy, lalo't nangyari ang sunog na sarado pa ang commercial area. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.